Walang oras para sa kalusugan. Wala akong oras. Busy sa trabaho, busy sa negosyo, busy sa lahat. Walang oras mag-exercise, walang oras mag-check up, walang oras matulog ng tama. Sabi nga nila, time is gold. Kaya trabaho muna bago kalusugan. Pero alam mo ba, darating ang araw, biglang may oras ka. Kapag tinamaan ka na ng sakit na pwedeng naiwasan, kapag na-confine ka na sa hospital, kapag nakahiga ka na sa kama na hindi ka makatayo, bigla kang magkakaroon ng oras. Oras para magpagamot, oras para magsisi, oras para sabihin, sana pala naglaan ako ng oras nung kaya ko pa. Ang kalusugan hindi nag-a-adjust sa schedule mo. Ikaw ang dapat maglaan ng oras bago ka pa mahuli. Kaya wag mong sabihin wala kang oras para sa kalusugan. Dahil kung hindi ka maglalaan ngayon, baka bukas lahat ng oras mo mapupunta sa pagdurusa.